Good morning, mga ka-Reels Bibang. Papakita ko lang sa inyo, guys, ang aking mga bulaklak. Ang pangalan nito, guys, ay succulents. So, succulents. Yan po yung succulents, guys. So itong succulents na to, guys, ay para siyang cactus. So diligan lang po ninyo siya ng once a week lang. At kasi hindi siya pwedeng masyadong lagyan ng maraming tubig kasi nga marami na yan tubig sa loob. Ayan, matubig kasi yung ano na yan, cactus na yan. And dito naman, pangalawa, so two times a week lang siya or one time a week lang din kasi para siyang ano, guys, ba? Ano ba tawag doon? Yung parang may tawag pa dyan eh. Para siyang basta ano siya, belong siya sa ano din na hindi rin siya pwedeng maraming tubig ilalagay, once a week lang, mga once a week. Oo, mga ganun. So maganda siyang bulaklak ito, guys. Matagal na to sa akin. As in matagal matagal na. So dito naman, guys, ay kinakailangan ng maraming tubig. So ito nakikita ninyo ay ito po yung bigay. Bigay po ito ng aming bigay pala ng ano, bigay pala ng aking biyanan nito, guys, yung birthday ko anyway, by the way. So bigay po yan. So sa mga gustong magkaroon ng ganitong bulaklak, guys, na ganitong style. So ang gagawin lang po ninyo, guys, magawa kayo ng walls, yung parang woods ba? Ilagay lang po niyo yung woods. Tapos gawa kayo ng parang box na woods. Tapos lagyan nyo ng bulaklak. So and after that, lagyan lang po ninyo ng mga ganitong mga decoration. Ito totoo yan. Ito naman hindi. So ito of course totoong bulaklak na ito. And lagyan lang po ninyo mga decoration ba. So maganda na siya tingnan. So good idea talaga siya sa loob lang po ito. Yung bulaklak na to, guys, po sa loob lang bahay, sa loob ng bahay lang po. So dito, guys, ito matagal na nandito sa akin to, magto 2 years na. And ito naman yung cactus. So diligan lang po ninyo yan ng once a week lang. Ayan. So hindi na siya masyadong lagyan ng tubig. So yan lang po, guys, ang ipapakita ko sa inyo today. And thank you so much sa lahat ng nag-interested sa aking mga magagandang bulaklak. Ayan, see you next videos. Bye-bye.